Auto caption na Filipino, paano gawin? Una ay kung nakaselect ka na ng content ay pindutin mo lang dot ito. At pagkatapos sa baba naman ay pindutin mo ang auto caption. Habang nagpa-process ang audio, kailangan pindutin mo lang ito. Yan na po, pumili ka ng dot language na gusto mo. For example, Filipino language. Select mo lang po ito at magpa-process na siya into Filipino language. Ay click mo lang po dito para makapili ka ng kulay ng auto caption mo. Pindutin mo lang po ito para lumabas yung iba't ibang dot appearance ng auto caption. Pumili ka lang, for example, yellow. Tingnan mo lang ang kulay ng dot auto caption. Kung yellow na ito, next ay blue. Ay check mo kung blue ito. Paano i-log out yung mga device? Kung nakapili na ay pindutin mo lang itong check sign. And kung gusto mo na ibaba pa ang dot auto caption mo, ay i-press mo lang sa screen. Both side kagaya nito, at ibaba mo po, dot depende sa gusto mo. At kung okay na po ay subukan mo na ito i-play. Press mo lang ito para mag-play o cellphone. At kung lumalagpas po sa ratio, ang auto caption words, dot pwede mo rin ito i-press ulit dot both sides sa screen para maisakto dot mo ito sa ratio niya. At subukan mong ulit kung okay na ito. Ayan po, okay na ito. At pwede niyo na po upload ang contents mo. Sana may natutunan. Thank you for watching.